Yan mga lods.
Dapat ko dapat para.
Ah, sahog po sa munggo po ito. Kamatis na may pugo, saka konting luya, saka sibuyas, bawang. Ginisa, ginisa namin mga lods. Ganito daw magluto ng munggo mga lods, sabi ni Sablay. Tapos, tapos nilagyan ulit namin ng luyang dilaw, saka sibuyas, pangpaots. Sabi, sabi ng mga lalakay, sibuyas. Daming sibuyas mga lods. Yon, minekos-mekos minsan. Tapos pag maluto na ito, okay na po. Lalagay na namin sa munggo mga lods. Yon. Manganan mga lods. Tapos balatong, food trip. Yon. Tapos sili. Uh, ni Sablay.
Kain.
Brother, man.
Fried pugo.
Mm-hmm. Fried pugo mga kabsat. Yon. Gimas and George.